Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Uh, babasahin ko po ang Genesis chapter forty-three verse one to five. Ito po ay bumab- bumabang muli ang mga anak ni Jacob na kasama si Benjamin. Verse one po. At ang kagutom ay mahigpit sa lupain, at nangyari nang makain na nila ang trigong kanilang dinala mula sa Ehipto, na sinasabi sa kanila ng kanilang ama, "Kayo'y pumaroong muli, ibili ninyo tayo ng kaunting pagkain." At si Juda ay nagsalita sa kanya na sinasabi, "Ipinahayag sa aming mahigpit ng lalaking yaon, na sinasabi, hindi ninyo makikita ang aking mukha maliban na ipagsama ninyo ang inyong kapatid. Kung pasamahin mo sa amin ang aming kapatid ay bababa kami at bibili ka namin ng pagkain. Datapwat kung hindi mo paparoonin ay hindi kami bababa, sapagkat sinasabi sa amin ng lalaking yaon, hindi ninyo makikita ang aking mukha malibang kasama ninyo ang inyong kapatid. God bless po.
Genesis forty-three six to ten. Sinabi ni Israel, bakit kasi sinasabi ninyong meron pa kayong ibang kapatid? Ako ang pinahihirapan ninyo sa nangyayaring ito. Nagpaliwanag sila, inusisa pong mabuti ang ating pamilya. Itinanong sa amin kung meron pa kaming ama at iba pang kapatid. Sinagot po lamang namin ang kanyang mga tanong. Hindi po namin alam na pati si Benjamin ay pipiliting iharap namin sa kanya. Kaya sinabi ni Juda kay Israel, Ama, mamamatay tayo sa gutom. Pasamahin na ninyo si Benjamin at nang makaalis na kami. Itinataya ko ang aking buhay para sa kanya. Ako po ang bahala sa kanya. Kung hindi, hindi ko siya maibalik ng buhay, ako ang buntungan ninyo ng lahat ng sisi. Kung hindi ninyo kami pinaghintay ng matagal, marahil ay nakadalawang balik na kami ngayon. Magandang Balita, Biblia.
Good evening po. Our verse, Genesis forty-three eighteen twenty-two. Natakot sila nang sila'y dalhin sa bahay ni Jose. Sa loob-loob nila, marahil dinala tayo rito dahil sa salaping ibinalik sa ating mga sako. Nang una tayong pumarito, maaaring bigla na lamang tayong dakpin, kunin ang ating mga asno at tayo'y gawing mga alipin. Kaya't nilapitan nila ang katiwala ni Jose at kinausap sa may pintuan ng bahay nito. Sinabi nila, Ginoo, galing na po kami ritong minsan at bumalik at bumili ng pagkain. Nang kami nagpapahinga sa daan, binuksan namin ang aming mga sako at nakita sa loob ang lahat ng salaping ibinayad namin sa pagkain.
Heto po't dala namin para ibalik sa inyo. May dala po kaming bukod na pambili ng pagkain. Hindi po namin alam kung sino ang naglagay ng mga salaping iyon sa mga sako namin. God bless po.
Mapagpalang araw po at magbabahagi ako ng ating Bible verse at nasa Genesis chapter forty-three na po tayo, verse eighteen to twenty-two. Now the men were frightened when they were taken to his house. They thought, we were brought here because of the silver that was put back into our sacks the first time. He wants to attack us and overpower us and seize us as slaves and take our donkeys. So they went up to Joseph's steward and spoke to him at the entrance to the house. Please, sir, they said, we came down here the first time to buy food, but at the place where we stopped for the night, we opened our sacks and each of us found his silver, the exact weight in the mouth of his sack, so we have brought it back with us. We have also brought additional silver with us to buy food. We don't know who put our silver in our sacks. Ayan, yun lamang po. To God be all the glory. Bye!
Uh, good day po. May Bible reading po tayo in the book of Genesis chapter forty-three verse twenty-three to twenty-seven. King James Version po, English. Verse twenty-three, And he said, Peace be with you, fear not. Your God and the God of your father hath given you treasure in your sacks. I have your money. And he brought Simeon out unto them. And the man brought the men unto Joseph's house and gave them water. And they washed their feet, and he gave their asses provender. And they made ready the presents against Joseph came at the noon, for they heard that they should eat bread there. And when Joseph came home, they brought him the presents which was in their hand into the house, and bowed themselves to him to the earth. And he asked them of their welfare, and said, Is your father well? The old man of whom he spake, is he yet alive? Uh, God bless us all upon reading this scripture. Uh, salamat po.
Hello po sa ating lahat. Ang babasahin ko pong Bible verse ngayon ay manggagaling po sa Genesis chapter forty-three verse twenty-eight to thirty-four. Ginoo, buhay pa po siya at malakas, tugon nila, at sila'y lumuhod at yumukod muli sa harapan niya. Pagkakita ni Jose kay Benjamin, siya ay nagtanong, "Ito ba ang sinasabi ninyong bunsong kapatid?" Pagpalain ka ng Diyos, anak. Hindi mapaglabanan ni Jose ang kanyang damdamin at halos siya'y mapaiyak dahil sa pagkakita sa kanyang kapatid.
Kaya't siya'y pumasok sa kanyang silid at doon umiyak. Nang mapayapa na niya ang kanyang kalooban, naghilamos siya, lumabas at nagpahain ng pagkain. Si Jose ay ipinaghaing mag-isa sa isang mesa at ang kanyang mga kapatid ay sa ibang mesa. Magkakasalo naman ang mga Ehipsyo sapagkat ikinahihiya nilang makasalo ang mga Hebreo. Kaharap ni Jose ang kanyang mga kapatid na sunod-sunod ang pagka- pagkaupo ayon sa gulang. Nagkatinginan sila at takang-taka sa gayong pagkakaayos ng kanilang upo. Idinudulot mula sa mesa ni Jose ang pagkain nila at limang beses ang dami ng pagkain idinulot kay Benjamin. Masaya silang kumain at nag-inuman. Yun lamang po, maraming salamat. God bless us all.
Good day po, this is po yung uh, exhortation po na, uh, for Genesis forty-three. Uh, so, uh, dito po, ano, hatiin po natin sa dalawa, ano, uh, verses one to fourteen, then yung rest po uh, later. Ano po? So, dun po sa verses one to fourteen, ano po, ano po yung significant learning na uh, natin dito, yung pwede po nating uh, uh, makuha. Ano po? Uh, so, dito po sa one to fourteen, ang character po na nag-stick po talaga sa akin, sa, sa, sa utak ko at parang medyo uh, konti, uh, medyo nakaka-relate tayo, ano, is uh, yung pagbabago ni Judah, ano, yung kanyang turnaround, yung uh, how he turned his life one hundred eighty degrees uh, with the help of the help of the Holy Spirit. Ano po, ang main ano po natin dito is uh, surrendering to God. Yun po yung ating uh, significant learning. Ano po sa one to fourteen. Bakit ko po ito nasabi? Kasi uh, kung maano po natin, Judah is a sinner. Ano po? Siya po ay sinner. Pero his heart is softened uh, because he is convinced, con- convinced of his sins. Ano po? Ang isip po niya is has been enlightened with the knowledge of God and his will has been renewed. Ano po? So, if we allow God to walk into our lives, ano, if we allow Him inside, ano po, kaya medyo nakaka-relate po ako dito, ano, kasi alam niyo naman po yung story ko, ah, hindi na po ito ah, sikreto, hindi na po ito bago sa pandinig. Ano po, if you let God inside, He will change everything that is, uh, you know, yung the negativity, ano, though hindi natin masasabi na mabilisan, uh, ano, ano, kasi it's always God's timing, ano, hindi natin sabihin na pwedeng, ah, gusto, kaya ako papasok, kaya ako tatanggapin ng Panginoon kasi gusto ko matanggal na lahat ito, or I surrender everything to Him, but that doesn't mean na it will be fast. It will always be God's timing. Ano po, Uh, sabi din po dito, uh, Judah established himself as a leader among the sons of Israel, which is a characteristics of his kingly tribe. Ano po? So, doon po sa buhay ni Judah, ano po, uh, we can see that God is really graceful, He is merciful, that if you only allow God, how much you have sinned, no matter what you have done in your past, if you only accepted Him, if you worship Him, uh, ipapakita niya sa'yo. Ano, yung magmamanifest yung positive characteristics ano sa buhay mo. Ano, tulad dito, ang nagmanifest kay Judah ay yung kanyang leadership. Ano, lumabas yung siya pala ay isang leader. Ano, malay nyo, sa atin pala, ano, if we only surrender to ourselves, we could be another leader for the church. Ano po, ano, maaari tayong makatulong pa sa leader natin sa church. If we surrender, uh, maaari din kayo maging uh, part ng music ministry or other ministry, all for the glory of the Lord. Ano po? Also, doon naman po, sa part po ni Jacob, ano, we can see his, uh, tawag dito, inconsistent faith. Ano, pero doon sa inconsistent faith ni Jacob, it all, anong maano natin, it reveals the grace of God. Ano po, yung kan yung pag yung yun nga po sabi ko kanina, ano, he is still graceful. Ano, kahit inconsistent yung faith natin, may mga panahon na parang ayaw na natin, uh, may mga panahon na susuko na tayo, but knowing that there is God, uh, we will always, always be uh, ready or uh, to face these challenges head on, not by your strength, but by His grace. Ano po? Maaari po tayo, ano, doon sa, sabi ko nga po, maaaring tayo ay before we are hardened like Judah or katulad ni Jacob, or your heart has grown cold due to circumstances, problema. Sabi, sabi natin, ah, ito na naman. Akala ko na kay Lord na ako, bakit puro pa rin problema? Ano, bakit, bakit puro pa rin pasakit? Ano? Pero when we have we have true sense of our sins, we begin we begin to detect the idols of our heart. Ano, kapag nalaman natin na wala naman pala sa healer ang kamalian, ano, kundi nasa atin din na pinapagaling niya. Ano, uh, if we only focus, if we only uh, think kung ano ba yung sin na mga nagawa natin or ano yung bagay na hindi pa natin inaalis sa, sa sarili natin, doon natin maaaring uh, makuha yung total surrender, oh, total surrender. Ano? When we surrender to our idols to God, we gain surpassing joy of our salvation. Yon. Ano po? So, sa pangalawang half naman po, uh, pangalawang half, other half, peace and mercy of God. Ano po?
Uh, there are two theological informed statements of in this pas- passage. The first comes from the mouth of Jacob, but the second comes from Jo- Joseph's stewards. When we find two important words, those whose response that deserve some explanation. Mercy is found twice in the chapter. Ano po? And shalom is found three times in the chapter. Uh, dito po, ano, uh, we, doon sa natitirang chapter, we can see that Uh, the kindness of God is meant to lead us to repentance. Ano po? We repent hindi dahil hindi dahil minsan will natin, ano? Maybe gusto din natin, but it is Lord's will that always prevail na na kaya ka nagbabago, kaya ka nagre-repent, kaya ka muling lumalapit ay dahil graceful ang Panginoon because He chose you. Ano, His kindness surpasses everything that the that the world can offer. Uh, isa pang point natin, God does not owe you anything eh. Ano? God does not owe you anything, but He show you kindness. Ano? Kung meron man may pagkakautang sa Panginoon, siguro tayo yon. Ano? Hindi ang Panginoon ko, His, because He has given everything. Ano? Repentance must be granted, sabi nga po sa Acts uh, verse five to thirty-one. We cannot have saving faith up, apart from repentance. They are inseparable uh, features of salvation. Ano po? Ang repentance at faith, uh, they are one thing. Ah, they are two, uh, magkaibang salita, pero they cannot be separated. Ano po? If you want to repent, you must have faith. And in order to have faith, you must repent. Ano po? So that, kung gusto, ako po, alam niyo po ako pag nagsalita ako, gusto ko lagi nakaka-relate uh, sa sarili ko. Ano? And yun po yung realizations ko, ano, that uh, we always, kapag kulang ang isa, hindi pa rin makakapangyari, ano? Kahit nag-repent ka na, but if your faith is nandun pa lang sa kalahati, hindi pa rin. Ano, you must all, total surrender. Like I said earlier, total surrender talaga. Ano? And I want to thank uh, every one of you, ano, who's been part of this journey, wonderful journey, amazing journey, uh, for accepting me for who I am po, and for knowing and listening my story to my story. Ano, maraming salamat po sa inyo that although I'm not yet, the Lord is not finished with me yet, uh, alam ko marami pa siyang bagay na pwedeng gawin sa akin. Ano po, na pwedeng makapangyari sa akin. I want to thank you all, uh, Pastor, Pastora Mai, uh, sa lahat po ng Uh, leaders po sa church, uh, Sis Per, ah, Pastora Pers, uh, Sis Osel, uh, Sis Vi, Sis B one, Sis B two, uh, Music Ministry Family, uh, Kuya Toto, uh, Ate Lynn, and of course, uh, sa mga tao na nagdala sa akin sa church, it has been uh, uh, Ate Mitch and Ina. Uh, it was, and it was, it was, uh, it is an amazing journey. Ano po, uh, again, maraming salamat po. This is Genesis chapter forty-three, and I hope to see you all, I, I hope I can see you all on Sunday, and I hope to see you all on a brighter day. Thank you very much po.